Okay mga kababayan, magandang araw. Ayan, nasa ano tayo ngayon? Nasa Makati. Tara, mag-ikot tayo sa Makati. Mag-ikot sa Makati mga kababayan. Yung gustong mamasyal dito sa Glorietta. Ito po ay Greenbelt three. Hmm. Yung hindi nyo pa nakikita, makikita nyo dito sa Makati. Tara man, mag-ikot tayo dito sa Makati, yung mga hindi pa nakakapunta dito. Yan, ganito yung sitwasyon sa Makati ngayon, maaraw. Ito, ito yung mga ano, mga daanan ng Glorietta, ng Greenbelt three Tunnel. Ayan oh. Ganda ng daanan nila sa tunnel. Ayan oh. Ito yung ano, yung Greenbelt three Tunnel. Ayan. Sa ng tunnel ng Greenbelt three. Ayan, nakatagong daanan. Hmm, di ba? Ito yon, mga hindi nakakarating dito. Ayan, paahon nga lang dito. Minsan mahirap dito pag baguhan kang driver at sa, lalo na manual ang dala mo, bitin. Ang hirap pagbuwelo. O, ito na. Nasa ano na tayo? Natawag na Greenbelt three. Ayan, yung Greenbelt three, ayan sa kanan po natin. Ayan yung drop off. Ito yung Legazpi Village kung tawagin. Legazpi Street.
Eh, si nanay, saan kaya probinsya to?
Boni Avenue.
Buni.
Boni, sa kabila, sa kabilang side lang nga tayo. Sa may Mercury, tapat ng L R T, M R T.
Saan banda sa... Saan banda sa... Ah, sa kabila ay. Ayan, oh, napakaganda ng Makati Avenue. Ito na yung ano, De La Rosa. Nasa De La Rosa po tayo. De La Rosa, ayun. Basta maganda yung sakay natin. Saan tayo, madam?
Kuya, diyan lang po sa Export Plaza. Ay, Export Bank ba dyan? Sa may, tawag dito, sa may McDo banda, pa B I R.
Export Bank. Ah, sa ano?
Sa may Export Plaza ba yun? Export Bank.
Hindi, B I R dito sa may ano? Sa may Chino Roces.
Sa may, ah, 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 kaya dyan.
Sa may McDo.
Ah, sa may McDo.
Okay.
B I R.
Ito pa dito parang walang nangyari, ano, parang walang bagyo.
Dito, oh. Hindi naman masyado ano sa Manila. Bakit?
Bicol ang grabe talaga, kawawa talaga yung Bicol.
Oo, grabe. Saka sa amin din, sa Negros.
Saan sa inyo?
Catanduanes, grabe din.
Nalamog ng gusto yung Kabikulan ngayon. Ayan, ito yung De La Rosa mga kababayan. Live po tayo dito sa De La Rosa.
Wala ko
Hmm. Gusto niyo makita dito?
Hindi.
<laughs> Wala pa akong viewers.
<laughs>
Mga sumisilip-silip lang.
Nakarating na ako sa lugar niyo sa Bacolod. Doon ako nag ano, nag-stay sa Patag. Ay sa ano? Manampla. Manap, Manapla.
Manapla. Maganda doon, kuya.
Doon sa yung boundary yan, yung tulay.
Mm.
Yung may hospital na may mall. Di nila alam yung taas, puro artista sa taas. Kasi hotel yung taas doon eh.
May nag-shooting.
Hmm, kami. Driver ako ng production.
Hmm. Saang ano?
Sa Victorias at saka sa ano, Patag. Saan kayo sa Bacolod?
Sa Tangub.
Sa?
Tangub.
Saan yun? Bagay, hindi ko naman alam yun.
<chuckles>
Kahit alamin ko naman, hindi ko naman alam.
Basta isang ano lang din yun sa Bacolod. Ang Manapla kasi medyo out na siya.
Malayo na yun eh.
Oo, labas na yun.
Pag galing ka ng Bacolod, malayo yun.
Manapla, Patag. Pero maganda din sa Patag.
Dalawang oras, isang oras, ano yun, isang oras forty-five minutes ang takbo dun.
Mm.
At tapos dito ka ngayon.
Oo, dito na matagal na ako.
Dito ka nagtatrabaho.
Mm, diyan sa Makati, may pinick-upan sa
Eh, di, asawa niyo po.
Sa dun lang sa amin.
Bacolod din.
Mm.
Marami na anak si madam.
Hmm, isa lang.
Bakit isa lang? Ang tipid naman.
Mahirap ang buhay. Mahal magpaaral.
Nung nasa Bacolod kami, para kaming feeling namin, artista kami ron.
Ah. <laughs> Yung mga tao dun?
Kasi lahat kami may I D.
<laughs>
Lalo nung dumating kami, sabay-sabay.
Hindi, ang mga tao pa naman dun 'pag galing kang Manila, iba ang tingin sa'yo.
Oo, akala nila puro mayayaman.
Yes, iba ang ano sa'yo.
Bibili lang ako ng langka doon eh. Nung pasalubong dito yung hinog.
Mm.
Alam mo ba, pin-, prinisyon ako ng eight hundred daw yung langka.
Talaga?
Ganyan lang kahaba. Kati ano yan, wala nang buto, seedless na langka yan. Ay, ganyan ang bilihan dito, wag naman ganyan. Hindi, para, para namang hindi tayo Pilipino niyan. Sabi ko, hindi na tayo, hindi na ako bibili.
Hindi, at saka Manila ka lang kamo galing, hindi naman abroad. Kahit pa abroad, eh, kung pare-parehas lang na Pinoy.
Grabe naman ako.
Makakasama ko doon, mga artista eh.
Sila mga action star.
Hindi. Iba-iba yung iba mga laos sa artista.
Mm.
Pero matagal ko nakasama sa Beauty Gonzalez. Tsaka si ano.
Ah, si Beauty, mabait?
Medyo ba... Pag may kataray, lahat naman mabait sa pag may camera, pero pag walang camera, ibang ano na yun.
Kasi si Beauty parang ano yun, eh, Cebuana kasi.
May pagkataray. May pagkataray naman siya.
Boss ko yung ano niya dat boss ko dati yung mister niya ngayon.
Hmm?
Si Sir Norman. Boss ko yun.
Boss mo, di kilala mo yung family, yung personal driver nila.
Sir Norman?
Hindi, yung, oh, yung personal driver ni Beauty, kilala mo.
Crisologo? Hindi, nung time na yun hindi pa sila ni Beauty.
Ah,
Yung business nun ano, eh, lending, financing, ni Sir Norman sa may ano ewan ko kung nandiyan pa ngayon baka wala na.
tama ang daan natin, ano?
Mm. Sa may
O, ito, nasa Chino Roces na tayo. Viewers ko sumisilip.
sa may Madrigal yun, eh, yung office ni Sir Norman.
Dahil pera na.
Mga Crisologo, oo. Ang mga staff nun pinapa-ano niya may gym, may ano.
Ang personal driver ni Beauty, si Alex Oy. Hanggang ngayon,
Hmm. Hanggang ngayon?
dating gwardiya yun. Malaking lalaki. Minsan nag, nag, ano, nag-extra din. Lahat ng mga yun nag-extra sa shooting.
Ano mga binubugbog?
Hindi naman. Minsan, mga, madalas police.
Driver, gano'n. Malaki yung bayad kuya?
Pag may sequence ka, pero pag mga, ano ka lang, five hundred yun.
Yung dadaanan ka lang gano'n? Ah, gano'n per
Pag may sasabihin ka, one five.
Ah, talaga?
Ewan ko lang yun kung magkano na ulit.
Pwede na rin.
Bawal patulog-tulog sa shooting.
Under ano ka ba? Anong production mo?
Epic. Epic Media kami.
Hanggang ngayon?
Kung gusto ko bumalik, pwede naman.
Ah, pero wala ka na dun ngayon?
Wala. Kasi nga nagbablog ako.
Mm.
Kasi kung doon, hindi ako mamonetize. Halos three years na rin pala akong wala doon kasi halos three years na din yung vlog ko.
So, nagmo-monetize ka pala?
Kamumonetize ko pala.
Anong pinakamalaking nakuha mo?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Sa inyo, sa inyo yung kasabihan na ano, no? Ginapiko, ginapala.
Ang kwarta.
Ginapiko, ginapala. Utang, utang ni Day, gabundok.
Hindi, yung totoo. Mm. Maniwala ka dito.
Sa may McDo ka lang ba?
Dito ako sa biya, dito ako sa kabila. Pero sige, oh.
Wala akong U-turn dito eh kasi, oo.
Bawal. May daanan ba dyan?
Tatawiran dun sa stoplight. Dito pa bababa kasi bawal dun banda.
Ah, dito na lang ako.
Ayun, dun ka tatawid.
Mm. Eh, dito na lang. Diyan ako sa kabila. Bababa.
Sige.
Kuya, bayad. Maraming salamat.
Thank you.
Thank you, kuya, ha. Hi na lang sa mga viewers mo.
<laughs>
<laughs>
Ayan, umiikot-ikot lang tayo sa Makati. Ito yung ano, Malugay. Malugay Street. Corner Ayala Avenue. Ganun po ang biyahe ng taxi driver. Dapat ikot lang ng ikot, hanap ng pasahero. Lugar ng mga yayamanin. Ito yung bagong mall, Air. Nakalagay Air. Air Mall. Eh, sa ano na tayo?
Traffic sa Ayala, grabe. Yan, ganito ka lilit ang building dito sa Makati. Ito yung Ayala.